So, hello mga guys. Sasagutin ko yung mga tanong ninyo sa akin, lalo na dito sa aking comment section. Hindi ko kayo masagot na isa-isa sa mga nagme-message, nangungutana dyan. Di ba lilipat yung amo ko, mag-migrate sila. So, hindi na ako sasama. Yung mga nagtanong, hindi ako sasama. Dapat sana, pinapili ako nila kung magpapaiwan ba dito or bibili sila ng ticket coming October. So, hindi pa tapos yung utang ng inyong inday. So, in short, mapipilitan ako magpaiwan dito. Pwede naman ako lumipat, kaso nga lang, ayokong manibagong adjustment sa ngayon kasi hindi pa ako nakarecover sa mga pagsubok na binigay sa akin ng ating Panginoon. Ganun. So, straight to the point na tayo mga hindi na ako sasama sa kanila. 'Di ba? Minsan, nakakaano din sila, no? Nakakamiss. Ngayon pa lang, ito siya, ito malaki kasi mula nung dumating ako dito, hindi pa siya pinanganak. So, mula nung nalaman niya na aalis na sila, hindi na mahiwalay sa akin. Kahit iihi ako, panay tawag niya. Kahit anong gawin, mahiwalay lang ako konti sa kanya, tatawagin na niya ako. Kasi, namimiss na daw niya ako. Hindi pa man siya umalis, di ba? Tapos, nakakamiss din sila kahit makukulit. Natural talaga yan mga bata, makukulit. Alam nyo ba, nung sinabi ng amo ko na magmamigrate sila, tapos, akala ko may nagawa akong mali, di ba? Yun pala, yung mahirap, mabigat pala sabihin. Kahit sa akin naman, kasi nagbabalak ako na ayaw ko nang magpirma ulit ng panibagong ano sa kanila kasi nahirapan na talaga yung inday ninyo ba sa pakikisama kasi palala ng palala si Lolo. Pero subukan ko muna ngayon sa magpirma ako ulit para kay Lolo. What you want, be? Subukan kong pakisamahan kasi si Lola naman at si Lolo yung nakakasama ko sa loob ng matagal na panahon. Si Lola at si Lolo naman yung nakakasama ko. Kaya siguro subukan ko. Pag hindi ko talaga kaya, mag-decide na ako na mag-uli na talaga ako eh. Tapos, pasensyahan nyo na pala, maingay kasi yung mga alaga ko ba naglalaro. Tapos, hindi ko man sila pwedeng iiwan, di ba? So, lakas-lakasan ko na lang yung aking boses. Itong maliit, wala pa siyang kamalay-malay. Ewan ko, bahala na yung nanay niya sa kanya. Mas kampante na rin yung loob ko kasi yung lola niya na isa, yung kay sir na mama, sasama sa kanila. So, mas okay na rin kasi doon daw, sabi ni Lola at ni Amo, hindi daw sila kukuha ng Kapalit ko si Amo lang at saka si Lola. Ito siya. Ano ba? Yung bang nalapit na talaga yung loob niya sa akin. Siyempre, bago pa siya, hindi pa siya pinanganak, nandito na ako sa kanila. Nakakamiss, pero ganun talaga yung buhay natin dito sa pag-abroad. Hindi natin alam kung kailan tayo magtatagal sa ating mga alaga. Alam nyo ba, masakit pala no, isipin na nag-ano sila ba, tawag dito, nag-umpisa ng mag-tidy up, nagre-ready na sila sa kanilang mga dadalhin. So, yung mga dadalhin nila, inuna nila yung laruan habang nag-aano siya. Panay lambing nila, lambing niya nila, lambing niya ako, sabi niya, mahal daw niya ako. Huwag kang mag sit down because you don't have shirt. Say hi.
Hi.
Diba? Mana siya sa yaya niyang maganda. Smile. Uy, put. <laughs> Smile together with the put. <laughs> So, ano yun? Inaano lang niya yung kanyang mama. Tapos, tatabi niya sa akin na matulog, natawa siya sa kanyang ginawa. Umupo siya tapos sabay <laughs> tumunog yung kanyang <laughs> Nakakamiss, diba? <laughs> Nakakamiss talaga sila kasi ito na yung lalo na pag ako naboboring ako, ito sila inaaliw, inaaliw ko sila, inaaliw, napapagaan yung loob ko ba, yung bang pag malungkot ka kasi malayo ka sa inyo ba, parang kahit hindi sila anak ko, pero yung pag ano ko sa kanila, pag-aalaga, sobra pa sa anak ko kasi mahal sila eh, <laughs> mahal yung bayad eh, di ba? Kaya at saka dahil sa kanila dito sa lugar na to, or dahil sa kanila pamilya, dito ako nagkaroon ng yung bang na magsikap talaga. Dito ko talaga nakita yung mga pinaghirapan ko, o di ba? Charot. So ganun talaga yung pagiging ano natin dito, pagiging yaya, hindi yung pangangamuhan natin, hindi natin alam kung hanggang kailan. Yung iba nga dyan, ilang ano lang sa kanilang amo, so tiniterminate. So yung sa akin naman, relocation, mag ano talaga, maglipat sila. So hindi nila ako pwedeng dalhin kung saan sila kasi apat na sila, mama, papa. So lima lang daang ay, anong yung explanation nila sa akin ba, hindi ko masyadong magets. So bali sa visa, lima lang daw ang pwede na tawag doon, lipat doon, maglilipat. So pag inaano pa ako, mahirap, hindi madali, hindi katulad pag sa Taiwan or sa Dubai kasi madali lang siyang i-process. Sa US na kasi, so matagal-tagal daw pag ano, ganun eh, hindi ko maintindihan ang mga processing na mga ganun, wala akong idea sa mga ganun. At saka malayo na din pag doon. Maganda sana pero malayo kasi ngayon Ako kasi nag-aalangan akong pumunta ng malayo kasi sa sitwasyon ng aking mama.
叮当，叮当，叮当，叮当，吃 个过来，妈妈，我没去哪里？
Kasi yung mama ko, di ba, na nasabi ko sa inyo dati na na-stroke siya, kailangan ng mag-aalaga. Yung nag-aalaga sa kanya kasi ngayon, buntis, manganganak na, kaya nag-aalangan akong
嗯，不，没，我塞了，我来玩，两个超大的，超大啦，
magtrabaho ng matagal. Gusto kong may mag-alaga sa kanya. Kaso nga lang, sa financial, gipit ang inyong inday.
我睇。
Kaya hindi ko alam kung hanggang kailan din ang itinagal ko dito sa kanyang lolo at lola. Ipagdasal ko na lang sa Panginoon na yung mga ano, walang mga masamang mangyayari, ganun ba? So hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig ng aking kwento, ng aking mga maraming salamat sa inyong panonood. Medyo mano ang inday ninyo kasi pag mga ganitong sitwasyon ba ay ganitong
阿姐，阿姐。